Sa oras na ito ay ako'y naglalagay ng tubig. Pinapalitan ko po ang inuminan ng aking mga alaga. Kasi po ay kung hindi mo si palitan po ay masyado pong marumi dahil linulubluban po nila. Ipinapaligo po nila yung katawan nila dyan sa loob. Pumapasok po sila dyan sa loob ng balde mga kaubayan. Kaya hanggat ako po'y naglalagay ng tubig ay tinitignan ko po ang aking kapaligiran. Sobrang daming nahulog na mangga at itong si Gansoy ko po ay palakad-lakad. <clears throat> Naghanap po ng kanyang makakausap mga kaubayan. Pag ganyan po ang style ni Gansoy ay gusto niya pong maligo yan. Yan, nagpapa-display po siya. Ngunit katatapos ko lamang po siyang paliguan. Pero gusto niya pa rin, kaya ito dinidiligan ko pa rin po siya mga kaubayan para sa ganun ay makontento po siya. Kasi kung hindi mo po paliguan yan ay maingay po, laging nakasunod sa iyo kahit saan ka po pumunta. At ito nga po ay puno na yung aking lagayan ng kanilang inuminan, kaya papatayin ko na po ang gripo. At napasulyap nga ako dito sa aking mga alaga na 45 days. Malalaki na po sila mga kaubayan, kaya lang ikinulong ko muna pansamantala kasi inuubos ng pusa, nabawasan na naman po sila. Kaya ito, sisilipin ko naman po itong aking alagang pato na naglilimlim. Inantabayanan ko po, baka mamaya bigla niyang pisain, eh, masingitan po ako ng daga kasi napakarami pong daga dito mga kaubayan. Nagtatago lamang po sa mga butas-butas. Magaling pong magtago ang mga daga. Kaya lagi ko pong chinecheck up ang aking alagang pato, baka mamisa na. At ito nga ay tinitignan ko ang kapaligiran. Napakarami pong mangga na nahulog mga kaubayan kasi ang daming bunga.
ng aking mangga, kaya nagkakanda hulog lamang po. At kung may mga bata po, eh, pinamimigay ko po sa sila, pinapaakyat ko po. At ito, napansin ko yung kainan ng aking gansa ay walang laman, kaya linagyan ko ng laman para sa ganun ay meron po siyang tuka-tukain mga kaubayan. Kasi itong gansa ko ay mahina pong kumain. At ito, napasulyap po ako sa aking mga alaga na nakakulong. Itong 45 days, gusto na pong gumala. Ngunit hindi ko pa po pinapakawalaan. At itong aking mga sisiw ay nakakatuwa pong pagmasdan mga kaubayan kasi parang nakikiusap po sila. Masisigla po silang tignan. Malulusog po sila. Hindi tulad ng mga nauna kong mga inalagaan na medyo nabansot mga kaubayan. Kaya subaybayan nyo po ang aking mga videos hanggang sa lumaki po sila.